Ayan, okay, kakapsat mga bonsoy. Ayan, si Mother, si Mother Black. Ayan, yeah, si Mother, Black. Upload Mother Black. Takot yung bata, eh. bata. sa Baguio pagano paglinggo, yung section road sinasara kaya sa Baguio paglinggo, sinasara section road saro, halo halo na sila doon iba iba yung costume nila sa section road paglinggo doon sarado yan mga costume play ganyan mga ano nila paglinggo sa Baguio section road sinasara ala Kasambaling ka nyan, loko ka, Papatukan ka, walang reaction yung bata eh, sanay na, sanay na siya, sanay na, di takot eh, sanay na yung bata oh, ayun yung bata, hindi natatakot, pauloy na eh. Tuloy-tuloy lang nga pag ng gatas yung bata. Hindi nga takot, Kwentuhan na sila eh. Kwentuhan na sila, kwentuhan na sila. Wala, di naman natakot eh. Tanay na tanay yung bata eh. Di siya takot eh. Matapang. Kaya yung madre pa nga natakot eh. Hindi <laughs> naman natakot yung bata. ay kakasiyat mong mag-upload videos sa